So ayun mga guys, uh, mga insan, mga, ito na naman po, tanghali na naman po. Uh, oras na naman ng pagluluto. So ngayon po, ang lulutuin natin ngayon ay hinahaluan ng Del Monte. Ang recipe po natin ngayon ay tilapia, uh, mechadong tilapia. Ayan po, nagtataka kayo kung pwede po pala yan. No? Pwede pong pwede. Pwedeng pwede po yun. Uh, diskarte na lang natin technique. So ang ating pong recipe ngayon ay hahaluan natin siyempre ng Del Monte, ang quality na produkto na Del Monte Original Style. Yan po, tomato sauce po yan. At siyempre, hindi mawawala ang ating Maggi Magic Sarap. Nagawa po naman ng yan po ang Maggi Magic Sarap. Nagawa po ng Nestle. Ayan. Siyempre, meron tayong red bell pepper, sibuyas, at siyempre bawang. Siyempre, meron na rin tayong asin. Ah, ito na po yung carrots at saka yung ah, patatas natin. Pinakuluan ko na po siya para sa mamaya hindi na gaano malamog yung tilapia natin, no?